Ito rin po ang mga nanay na nasa harapan nila Kapitana at nila Sir Walter, nila Sir Alvin. mag adjust naman po, bigyan nyo po ng display sila, Sir, para po mapanood naman po nila. Sayang naman po yung presensya ng Kapitana at ni Sir, hindi po nila mapapanood na. sila. Ganon ang mga magulang. Well,